Doon sila umakyat oh. Ha?
twenty lang yun.
Disgrasya la! Gago, tumalon niya! So yun mga tol, may nadaanan ako dito. Ayun, ang dami nila oh. Ewan ko anong ginagawa nito mga to. Pero tumatalon daw sila. Siyempre delikado. Seryoso? Seryoso tumatalon dito? Tayo na ba mo? Ayoko magbigay, mamaya ako pa yung kapahamakan dyan eh.
Hindi, marunong yan.
Tatalon ka?
Marunong yan, marunong yan.
Bende, ayoko, ayoko maging dahilan ng pagkamatay ng ano. Disgrasya la! Gago, tumalon niya! Uy, tangina!
Wala na pa, di na lumutang.
La, saan yan sila pupunta?
Lana, akit doon, Lana. Hi guys, welcome to my vlog.
Seryoso? Tumalon siya?
Shoutout po kay Alvin.
twenty lang daw tumatalon sila pero delikado. Ayoko maging dahilan para... Ayo, bibigyan kita pero wag ka na lang tumalon. Oo. Seryoso, tanga na delikado dito. Dito pala yung ano, sa Ondoy dati, nandito rin ako nun.
Shoutout po kay ano, kay ano, yeah, ano.
Seryoso. Wag, delikado dyan kuya, may, may mayari ka pa dyan kuya. Oh. Kahit na.
Ano, ay na yung ano.
Ayoko mag- maging dahilan ng kapahamakan nyo eh. San Mateo Bridge pala to. Ito yung sa Ondoy dati, nandito rin kami nun sa Ondoy. Andun kami sa part na yun, oh. Sa may bukuhan doon, na may Ondoy.
Hi guys, welcome to my vlog.
Pag diniretso mo yan, dam.
Yung maliit oh, yung maliit. Ayun na kuya, babalik yung maliit oh. Ayun ay, ay, ay,
Yun yung tumalon, oh. Raulo.
Lakas ng ta. Lakas, lakas, lakas.
Siguro lagpas to ng mga thirty feet. Hindi ko alam. Tangina, mataas na masyado.
Lagpas yan sa thirty feet yan niya. Ayun na yan, sunod-sunod sila rito ya.
Sunod-sunod sila yun, oh. May bata, oh.
Ayun, lahat sila yan, tumalo na. Gago, sila mo jungle! Gago, sila mo jungle na.
Tangina, ako yung natatakot para sa kanila.
Hindi, paano? Ay, nabe-vertical oh.
Tangina.
Bibigyan kita pang siomay, wag ka na lang tumalon.
Ay na eh, ayaw mo naman eh.
Mamaya!
Ayaw mo naman ako eh.
Andun yung pera sa motor eh.
Ay, na yung mga diver!
Ano yan, hindi na ako tatalon, babalik na ako.
Bibigyan na lang kita, wag ka na lang tumalon. Nakakatakot din oh.
Siomay na siomay na ako yo.
Kasi na nga lalasin sila lang. Hindi. Sinasang gate.
Pero seryoso mga tol, ah, nakakatakot talaga. Lakas kaya ng ano na yan oh. Nangagos na yan oh.
Kaya shoutout nga po pala sa magulang ko.
Ang lupit mo tol.
Sa gitna! Sa gitna! Di ba sa gitna? Tatalon sila ng tente!
Binibigyan ng barya tapos tumatalon.
O yan, negosyo namin kuya.
Negosyo nyo to? Di ba delikado tong negosyo mo? Grabe yun ah.
Tyro, pre! Tyro!
O, Beto, tatalon ulit ako dito.
Current ng tubig ah. Ito siya. Ito, ito, itong nakadilaw. Ito, itong nakadilaw. Nag-offer siya ng ano, twenty, tatalon siya. twenty lang daw. Ito raw yung negosyo nila. Ito yung tumalon nung una oh. Pangalan mo kuya? Joseph, di ka natatakot? Ha? Ilang beses ka na tumalon? Simula kanina.
Maraming beses na po.
Lagpas na sampo?
Lagpas na yan, kabilaan ko na yan, pati sa nangka.
Tumatalon ka rin dun sa nangka? Kakatakot yung ginagawa mo. Ilan kayong tumatalon dito?
Madami kami.
Mga ilan kayo?
Lalo na pag pagpapasok ng tubig.
Pag mataas tubig? Mas masarap ba pag mataas? Mas delikado nga, di ba?
Mga hindi sila delikado.
Ay, mga hindi sanay delikado. Ang lakas ng current yan eh.
Kaya di na ako tatalon, may siomay ko, gutom na ako.
Ay, siomay mo. Sige, wait lang. Bago ako umalis, bibigyan kita.
Wait lang ha, yung pang siomay ko, may pang siomay ako.
Uy, Joe, papa, kumain tayo ni Kuya! Kamay kami!
Huwag ka na maingay.
Huwag ka naman ingay dyan, tangina mo ha, ikaw na nga lang binibigyan eh.
Bente, bente.
Doon sila umakyat oh. Ha?
Bente lang yun.
Hindi kita bibigyan para tumalon dyan. Delikado talaga dyan.
Pero yung mataas talaga tumalon dito kasi wala dito.
Napadaan lang ako dito ah. Ay, may kambing pa oh.
Ayun, vertical pa, pero bagsak diretso.
Di sila natatakot mga tol.
Dito na nga abutin yan, oh. Malapit lang.
Tumalo na naman siya oh. Sa ulo. Ang
Kaya, binaliw ka na, no?
Bali. Baliw yung mga batang to eh. Gagi. twenty lang, tatalon pa dyan. Ayun sila, oh. Makita naman sila oh. Ano? Bibigyan na lang kita pang siomay, wag ka na lang tumalon. Wag ka na tumalon. Baka mamatay ka pa dahil sa siomay. Nagugutom daw siya. Hanap buhay nila dito? Ano yan, tuwing umulan? Ba't kagahapon dito ako dumadaan, wala naman sila.
Yan lang yan ya.
Oh, lakas tama tong batang to. Kuya, ilang taon ka na? Si Otep, Otep, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Dose daw, dose. Ang ina, walang ano.
Tama na. Na, tumatawid.
Ala! Umaambon pa mga matol, oh. Lakas tama nila, dito sila tumalon, tapos pupunta sila doon. Saan sila pupunta? Putik na mga bata to, delikado yan.
Kanina nga yan, munti ka pa malunod yan eh. Ayun rin.
Lumalakas na nga yung ano, no? Ayun, oh. Lumalakas na yung current.